Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto. Sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Maging masinop ka sa iyong panalo, huwag magbabalato, para hindi ka makuhanan ng oras na swerte. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto. Sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay yellow, at mabibigyan ka niya ng paghaba ng oras para manalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, at sa player na masalita, dadalan ka niya ng mga kamalasan at iyong ikatatalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais trenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay yellow, para maging wise ka at hindi ka makukuhanan ng oras na swerte. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singkwenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente singko ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Maging mas masungit ka pag ikaw ay nananalo para walang kumuha ng swerte sa iyong buenas. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Huwag masyadong makipag-usap pag ikaw ay nananalo na, dahil baka makuhanan ka ng swerte ng mga makakausap.
Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Huwag ka muna sumabay sa kasama kung kayo ay papasok, para solo mo ang swerte mo sa paglalaro, at iwasan mo ang kulay green dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Kulay brown ang iyong iiwasan, dahil kamalasan ang kayang ibibigay sa iyo. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto. Sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng gabi may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil kayang magalit at matatalo, at sa player na kalbo mamalasin ka. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't isa na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo.